Happy morning! Muli ang inyong lingkod, Miss Horizon Chaser, para sa ating HMS News Update. Alamin natin ngayon ang update sa ating kilalang samahan dito sa ating bansa at napakamasigasig. At ito nga po ay yung Task Force Kasanag TFK Elite 888. At bakit gano'n na lamang yung paninindigan ng organization na ito?
Ating organization starting 2009 pa, no, doon sa Bacolod. So ang ating advocacy for peace and development, for poverty alleviation. So sa tulong ng ating mga kapatid, pamilya natin, no? Ang una nating supporters ay ang pamilya natin at ang ating mga close friend, no? So dumami tayo at sabi ko nga, ang pasasalamatan natin una-una ay ang ating mahal na Panginoon, no? Dahil binigyan tayo ng pagkakataong tumulong, no? This is passion, no? So wala naman siguro tayong achievement kung hindi tayo tinulungan ng divine guidance and intervention. So ako naniniwala na itong organization ay mahal siguro ni God ito kasi in 15 years, narating na namin yung parang nasa, sabihin na natin, the victory, no, ng organization dahil dumami kami at maraming projects, maraming program ang TFK, may mga feeding program, may medical missions, may mga pagbibigay kami ng mga libreng slippers. So halos buwan-buwan ginagawa namin sa mga area na kailangan ng tulong ng Task Force Kasanag, no?
Sila nga po ay tinaguriang berdugo laban sa korupsyon.
Gusto kong ipaalam, no, sa mga tao, hindi tayo namimersonal, no? Kasi ganito ang role ng Task Force Kasanag as civil society organizations. We are promoting peace and progress. So we promote peace and progress. Kailangan we are against the corruption, no? Kasi paano natin ma-achieve ang peace kung mayroong mga drugs dyan, may mga terrorism? So how can we promote development if there is corruption? So kailangan, once we promote peace and progress, we must to fight corruption. So ang corruption ay nilalapit sa atin at nire-report. Ang role ng Task Force Kasanag is to inform the proper agency like Ombudsman, DILG, DENR, kung ano pang mga agencies concerned na ang na inilapit sa atin as one of the facilitator.
Again.
So gusto ko lang i-clarify na ang Kasanag is not enforcement, is not prosecutor, is not judiciary, pero civil society lang na handang tumulong sa ikauunlad ng bayan.
Oo.
That is considered as a public ayaw na ayaw ng task force sa corruption. So pag hindi natuloy, ibig sabihin kayo nang mag-analyze.
No? Na tayo ay the most corrupt country. Nakakahiya, di ba? Connection, kung hindi man natin kayang ipakulong dahil nasa posisyon, at kung hindi natin sila kayang patigilin dahil napakarami nilang impluwensya. Ito lang ang masasabi natin. Ang importante, nagsasalita tayo at ayaw na ayaw natin sa gawain ng corruption dahil nasa batas ng Diyos yan that thou shall not steal.
Bakit ba may mga tao na kailangan talagang magbibigay ng panahon para sa mga ganitong advokasya kung papaano masugpo itong mga corruption dito sa ating bansa? So kapanayamin natin muli ang masigasig na president ng TFK or ng Kasanag na si Dr. John CHOING at bakit gano'n na lamang yung kanyang paninindigan para dito sa mga corruption dito sa ating bansa. Sa loob ng 15 years ay wala tayong naririnig na siya ay nakikipag-ugnayan para doon sa mga hindi gumagawa ng tama sa kanilang paglilingkuran dito sa ating bansa. At kilala lamang to si Dr. John dahil sa kanyang busilak na puso at kilala din na may makadiyos na debosyon. Kaya naman, ang isang leader na may busilak ang puso at may takot sa Diyos ay talagang kinamumuhian niya rin ang hindi tapat sa kanilang mga tungkulin. Kaya pakinggan natin muli ang ating suking-suki na may magandang advokasya para dito sa kanilang organization. Paano nga ba tumulong ang mga gobyerno o unang pamahalaan para sa ganitong klaseng mamamayan natin na talagang bumubuhos ng panahon at binibigay nila yung kanilang mahanggat kung anong makakaya na tulong para doon sa kanilang mga miyembro at mga nagtitiwala pa sa kanila. At alamin na rin natin kung papaano nga ba yung pagtugon naman ng Kasanag para dito sa mga mahuhusay na namumuno sa ating bansa. Sa ngayon ay nababalitaan natin na talagang masisigasig itong grupo na mas Kasanag at maraming mga programa pa. At ito hindi lamang gaanong napapansin ng mga kasama nating mamamahayag, kaya ilalatag ng inyong lingkod ngayon at alamin natin yung iba pang mga detalye kung ano mga nagawa ng grupong ito. Alright, so tuloy-tuloy lamang po tayo sa pakikinig sa ating programang Happy Morning Show sa News Edition at ibibigay natin ang iba pang mga detalye Alright, so narito na si Dr. John Chiong at aalamin natin sa kanya ang iba pa mga detalye para sa mga programa ng Kasanag at yung kanyang mga paninindigan at ang kanyang debosyon sa Diyos dahil siya nga ay kilalang maka-Diyos. Kaya naman mga kababayan ko, talagang kailangan muna natin kilalanin ang isang tao para malaman natin kung gaano nga ba ito katapat sa kanilang mga tungkulin.
Happy morning, Miss Horizon. No? Maganda yung araw natin ngayon, ma'am, no? Dahil marami tayong mga projects, program sa Task Force Kasanag na pinag-meetingan at ngayon ay posibleng gagawin ng ating mga kasamahan sa mga officers natin from different region dito lamang sa Luzon.
Alright. So, sir, update tayo bukod dun sa mga nabanggit mo na bago tayo nagsimula mag-interview, yung magiging focus ngayon ng Kasanag. Kung may mga dating programa, pakisuyo na lang din po kung ano yung nagawa na, yung mga dati. Kung wala pa naman po, yung ngayon na yung kung saan po talaga ngayon tututok ang Task Force Kasanag.
Well, in fact, tuloy-tuloy, no, yung ating program enhancement sa mga chapters. Bawat chapter mayroon silang programs, ma'am, for refresal, no? Yung nire-refresh namin yung mga parang renewal of commitment ng mga chapters members namin, no? Kasi maganda kasi pag na-renew mo yung mga commitment mo before, baka lumamig, no? So by doing our programs for renewal of commitment, tuloy-tuloy namin na ginagawa yan. At ako naman tuwang-tuwa dahil yung mga regional officers ko last week, nag-meeting kami dito sa opisina at marami silang report. At may mga plana kami na yung mga youth na mga family members namin, i-ano rin namin, encourage din namin maging volunteer para sa ating Crusades for Good Governance, yung tuturuan natin ang ating mga youth kung paano maging leader na ang kanyang advocacy, yung kanyang passion is for good governance.
Alright, thank you so much po, sir. Para sa mga hindi pa nakakaalam, bukod dun sa nauna nating interview, yung mga baguhan lang po na makikinig ngayon, pwede po pakisuyo, Doc, kung ilang years na po kayo naglingkod at sino po tayo bilang leader?
Yes, ma'am, yung ating organization starting 2009 pa, no, doon sa Bacolod. So ang ating advocacy for peace and development, for poverty alleviation. So sa tulong ng ating mga kapatid, pamilya natin, no? Ang una nating supporters ay ang pamilya natin at ang ating mga close friend, no? So dumami tayo at sabi ko nga, ang pasasalamatan natin una-una ay ang ating mahal na Panginoon, no? Dahil binigyan tayo ng pagkakataong tumulong, no? This is passion, no? Wala naman siguro tayong achievement kung hindi tayo tinulungan ng divine guidance and intervention. So ako naniniwala na itong organization ay mahal siguro ni God ito kasi in 15 years narating na namin yung parang nasa, sabihin na natin, the victory, no, ng organization dahil dumami kami at maraming projects, maraming program ang TFK, may mga feeding program, may medical missions, may mga pagbibigay kami ng mga libreng sleepers. So halos buwan-buwan ginagawa namin sa mga area na kailangan ng tulong ng Task Force Kasanag, no? So sa paglilingkod ng mga volunteers namin, na halos hindi na rin mabilang yung mga programs na naibigay namin sa mga mahihirap naming kapatid.
Alright. And then sir, pagdating po sa mga advocacy na katulad na lamang anti-corruption po tayo, papaano po gumalaw ang si Dr.
So, gano'n pala talaga katagal.
John Chiong?
Yes, that's good question, ma'am, no? Kay masyado, yesterday, nagdoon din ako sa ombudsman, no? May clarificatory hearing. Ang gusto kong ipaalam, no, sa mga tao, hindi tayo nami-personal, no? Kasi ganito ang role ng Task Force Kasanag as civil society organizations. We are promoting peace and progress. So we promote peace and progress, kailangan we are against the corruption, no? Kasi paano natin ma-achieve ang peace kung mayroong mga drugs dyan, may mga terrorism? So how can we promote development if there is corruption? So kailangan, once we promote peace and progress, we must to fight corruption. So ang corruption ay nilalapit sa atin at nire-report. Ang role ng Task Force Kasanag is to inform the proper agency like Ombudsman, DILG, DENR, kung ano pang mga agencies concerned na ang na inilapit sa atin as one of the facilitator.
Ayun.
So gusto ko lang i-clarify na ang Kasanag is not enforcement, is not prosecutor, is not judiciary, pero civil society lang na handang tumulong sa ikauunlad ng bayan.
Oo.
That is considered as a public interest.
Alright. So halimbawa lang po sir sa isang ahensya ng gobyerno, ano, at merong programa sila na naayon sa Kasanag, bali ang gagawin nyo lang talaga is maging tulay lang po kayo at huwag kayong maisama kung ano may mga makikitang corruption doon. Tama po ba yun or hindi nyo sasang-ayunan talaga? Kahit hindi naman pwedeng sabihin. <laughs>
Ay kailangan sabihin na natin, ma'am, ng totoo na ayaw na ayaw ng task force sa korupsyon. So pag hindi natuloy, ibig sabihin, kayo nang mag-analyze. <laughs>
So, alright. Thank you so much po sir sa sagot. At ano pa yung pwede mong maipayo doon sa Mga nakaupo ngayon sa ating gobyerno at bakit kailangan talagang gawin nilang maging tapat sa kanilang tungkulin?
Well, in fact, no, sa totoo lang ang nangyayari sa ating bayan, we are the most Christian country in the whole world, no? In the whole world. But a very, nakakahiya dahil contradict. We are the most Christians in the whole world, but contradict naman sa international organizations, no? Na tayo ay the most corrupt country. Nakakahiya, di ba? Sa international transparency, no? Na nag-survey sa atin na ang bansa natin the most corrupt, tapos the most Christianized country. So nakakahiya.
Paano mo napatunayan yun, sir?
Kaya nga, nakakahiya, no? Pero sabi ko nga, kahit papaano, may mga organization na ayaw talaga niyan. Kaya sabi ko nga, once sa interview natin sa isang station, sabi ko, kung hindi man natin kayang pahintuin dahil napakaraming connection, kung hindi man natin kayang ipakulong dahil nasa position, at kung hindi natin sila kayang patigilin dahil napakarami nilang impluwensya. Ito lang ang masasabi natin. Ang importante, nagsasalita tayo at ayaw na ayaw natin sa gawain ng korupsyon dahil nasa batas ng Diyos yan that do shall not steal. Ayaw ka magnakaw, batas ng Diyos yan. So, ang ating bansa ay the most Christian country, dapat labanan ang mga magnanakaw.
Alright, sir. Totoo po ba yon na may nakasalamuha na po kayo or kayo po mismo ang nakakarating doon sa mga maliliit nating kababayan na talagang hindi natulungan ng ating pamahalaan?
Yes, ma'am, napakarami, no? In fact, in my 15 years, no? In my 15 years na voluntary sa ating ginagawa, napakarami ko ng experience sa mga kababayan natin na halos hindi ko makikita na may tumutulong, no? Kaya ito'y panawagan natin sa mga magising, mga matitinong nasa gobyerno natin, no? Na magigiting na dapat pag nagkaroon ng mga public service, dapat patas. Hindi yung isi-select mo lang tulungan mo. Yung ba parang pinupolitika mo ang pagtulong. Sana naman hindi gano'n, no? Sapat as a public servant, you must to serve sa lahat ng mga Pilipino.
Alright, sir. Pero naniniwala naman po kayo na hindi naman po lahat ng nakaupo ngayon sa gobyerno ay nagnanakaw Magnanakaw.
Yes, ma'am, maraming matitino sa gobyerno. I believe, maraming matitino sa gobyerno, hindi lang nabigyan pagkakataon. Dahil na-under, ano sila, tawag nito, na-under, ano sila, undermine, no? Ibig sabihin, na-overcome sila ng mga ano dyan, mga abuso, no? Pero ako, I believe na maraming matitinong Pilipino, maraming magagaling na Pilipino, at maraming honest na Pilipino. Hindi lang nabigyan pagkakataon. Bakit? Yun ang dapat resolbahin ng ating gobyerno, na bigyan pagkakataon ang mga matitino na magserbisyo.
So kung yung
Kaya napaka ano, we are against the yung ano ng yung bill na sila-sila lang magpamilya, no? May magkapatid sa Senado, may mag-asawa sa Senado, may mag-ina sa Senado, di ba? Ang anti-dynasty bill dapat ano yan, ituloy yan kasi kung palaging gano'n ang sistema, pag nagkamali si ina, ang papalit lang si anak. Pag nagkamali si anak, ang ipapalit si ama. So, how can we change our system kung sila-silang magpamilya lang sa isang local government, sila-sila lang nagtatakpan ng magkamali dyan? Dapat we pray, magdasal tayo na sana mabigyan pagkakataon itong matitinong mga leader natin na mabigyan pagkakataon to serve our country. Kasi maraming matitino, ma'am. I believe, maraming matitino, maraming honest, at maraming mga relihiyoso na gusto ring mag-serve para ipadama sa ating bansang Pilipinas na may mga matitino pa. Pero the problem is, parang ayaw nilang bumaba. Parang ayaw nilang umalis dyan. Parang gusto nilang sabihin na kami lang ang nararapat. Kaya I remind them, that is not your kingdom.
Yung sa government naman natin, sa mga ahensya ng ating gobyerno, kung sakali po mabigyan kayo ng pagkakataon na makiisa o tulungan kayo sa inyong advocacy, papaano po kayo sumunod?
Yes, ma'am. Ako, ano, no, ako, I'll be honest, I am also from the government, no? I am very support with the government. Kaya ang campaign namin, support the government campaign, no? So ako, susuportaran ko ang isang proyekto ng gobyerno na makakatulong para sa tao. But I will not support the government kung pamulitika lang at pangnanakaw, magkalaban talaga tayo dyan. Pero kung ang suporta ay para sa tao, lalo-lalo sa mahirap, walang questions, full support ako sa mga programa ng government intended to the poorest of the poor.
So hindi po kayo tulad ng iba, sir, na mahilig mag-under the table. Diretsahan na ha.
Tama yan, ma'am. We are against them kasi nandyan sila to serve people. Hindi sila nandyan para mag-under table, no? So, Bawal na bawal sa atin yan. Ang sa atin gusto natin talaga, ang tinatawag na napakalaking mga karatula, honesty is the best policy. Mas maganda yung ganun kasi hindi natin ito ma-achieve ang ating bansa na magkaroon ng mga true development as long na may mga ganyang transaction na nangyari sa ating mga agencies of government. Bilis ni Mama.
Sir, sige sir, kung meron pa po kayong gusto na iparating, yung sarili niyo po. Yung mahalaga.
Anyway, ako sa Task Force Kasanag at ang aking more than 100,000 members nationwide, isa lang ang aming layunin, no? Ang magkaroon ng commitment sa pagmamahal sa Diyos at pagmamahal sa bayan. Nothing more, nothing less. Talagang ganun lang ang Kasanag, no? Kasi ini-repeat ko sa kanila, nire-remind ko sa kanila, starting from grade 1, pinapaalala na sa atin ang pagmamahal sa Diyos at pagmamahal sa bayan. So, bakit mahinto tayo? Dapat tuloy-tuloy. Diba? Sa ating pambansang awit, ang mamatay ng dahil sa iyo. Dapat we must to continue our programs for commitment is commitment.
Alright. Sir, meron po kayong nalalapit na anniversary. Kailan po yun?
This coming July 3, invited kayo dyan, ma'am, no? This coming July 3, babalik ka sa Cebu kasi yung ating anniversary is for Cebu, no? So last year, if you remember, doon tayo sa Mindanao. At last year din, doon dito tayo sa Luzon. Kasi paikot ito every year eh. So tapos ng Mindanao, balik tayo sa Cebu. So kayo ni ma'am are invited na pumunta doon sa ating 15 years anniversary in Cebu.
Congratulations po. Grabe na pala ang tagal. <laughs> Anong maasahan doon, sir?
Siguro napakarami kasi one of the who are invited is I think one of the higher position in TESDA, na napupunta doon para magkaroon ng mga collaborations or ano pang mga training, no, sa aming mga members. Continuous kasi yan, mami. Hindi lang TESDA, yung anong mga partnership sa government na pwede naming samahan in line sa ating poverty alleviation na advocacy.
Alright. Thank you, sir.
Nagkakape ka na, nagba-vitamins ka pa.
Alright, so titikman natin gaano ito kasarap. Libre lang dito sa Health Insight kapag po dumalaw kayo, ano? Ang bango ah. Sobrang bango. Diba? Kapag Muli ang inyong lingkod, Miss Horizon Chaser. Dito nagtatapos ang ating nalakap na mga balita. Nag-uulat. Happy morning! Itanim at
Happy Morning Show! Lagi kayong makinig.
Nandun tayo lahat sa Happy Morning Show.
Happy morning!